Masarap
Masarap. Mga boss, huwag kayo maingay. Pakakainin natin si Boss Rosmo ng bunga ng mahogany. Yung ayun, mga boss. Ito ay papakita ko sa inyo, mga boss. Yan. Yan, buto ng mahogany. Tingnan natin ano mangyayari sa kanyang bite nito. <laughs>
Tikman ito, sobrang tamis pala naman. Ang sarap.
Bunga ng mahogany.
Oh, yun. Ah, meron pa akong natira dyan. Gusto mo subukan?
Mahogany?
Oo.
Matigas man yata.
Hindi ah.
Ako nga, walang ngipin eh. Kumakain ako.
Oh, gusto mo subukan? Meron pa ako dyan. Konti.
Tingin.
Ito na, boss. Subukan mo. Napakasarap yan sa lalo na pagkakwan. Hindi, tanggalin mo na lang yung kwan.
Yung balat.
Yung balat. Yung puti lang kakainin mo.
Ah, ito may balat.
Oh, tanggalin mo yung balat.
Puti lang, yung puti.
Oh, ganun ba to?
Oo, ganyan. Kinakain namin ni Boss Harvey. Eh, lang na natira eh.
Yun ang gusto ko sa Indonesia, pagkawan. Sarap ng kamay.
Tamis nga.
Masarap eh. Sarap nun.
Tamis.
Sayang.
Gamot yun.
Tamis.
Gamot yan. Ah.
Oh, nandito pa. Buti pinatikiman niya ako, natawag ako sa amin.
Gamot yun. Malaking gamot yun.
Ah, nandito pa yung pait, oh. Hindi natanggal, alam mo yung hotdog.
Sobrang masarap doon.
Pait, oh.
Tanggal sa bato mo yun eh. Tanggal ang bato mo yun.
Nandito pa rin. Pait. Buti, pinatikman mo ako, natawag ko sa ano, matamis pala yun. Eh, kwento ko pa naman yung mga mahogany sa amin. Nandito pa rin yung pait, oh. Ay, malis.
Napakapait niyan.
Oo.
Dapat bago ano, meron kang juice eh.
Ah, oo nga no.
Nandun pa rin yung pait.
Wala yan. Ganito lang yan. Tanggal nga sa bato.
Sabi ko, pag umihi ka, yung maga. Wala na yun.
Siya bago bumili. Bili mo ng juice eh.
Buti na natikman ko, hindi pa tatawagan. Abo, yung mga mahogany doon, ang tamis pala daw doon.
Sige naman.
Wala naman tingin.
Maraming gamot yan.
Madaming ano yun, madaming gamot.
Oh. Ha?
Bakit?
Gamot niya, kaya magamot.
Oo ah.
Ano mahal yan eh. Kita mo sa ano, eh, sa tawag doon?
Ayun, dumali na naman si Boss Arvin. <laughs>
Sa,
Pero gamot, mas magandang gamot yan.
ano ba kinukuha mo sana?
Kaya pala, <laughs> piraso kayo binigay.
27 yan eh.
Oo.
Isang plastic.
Panoorin mo sa kwan, kung anong gamot niya.
27. Wala ko ito cellphone ko. Mahal yan.
Matindi dumali si Boss Arvin, no? Sinabing matamis na, ang pait pala. <laughs>
Napakatamis naman pala.
Sobrang tayo sinapaputa nila.
Tinatapon lang sa amin yung, sa atin yung bunga nun eh. Napakatamis pala. <laughs> Kaya pala kapiraso hindi.
Hindi, wala na talaga yan lang. Naubos namin ni Boss Arvin.
Isang buo eh. Sarap naman eh.
Taga sarap na napakapait.
<laughs>
Yan lang yun. Nadali mo ako doon ng patalikod ah.
Yun mga boss, dumali na naman si Boss Arvin. <laughs> Dinali si Boss Rosmo.
Ang pet, kuha kayo ng ano, bunga ng mahogany sa atin.
<laughs> Oo, napakatamis yun.
Napakatamis. Mapapangimi ka sa tamis.
<laughs> Ay mga boss, kung bago lang kayo sa aking Facebook page, don't forget to follow and comment para updated kayo sa aming mga bagong ina-upload na video. Maraming salamat po sa inyong lahat.